Ito pala yung tuta dito na ang lalaki, umaabang sa akin lagi pag dumadaan ako, binibigyan ko sila ng pagkain. Ayan, oh, lakas kumain ng kanin. <laughs> Ang lalaki ng aso na to, mga idol. Lalaki ng mga kasko, oh. Grabe. Kinakain nila yung kahit kanin lang, tapos nilalagyan ko ng pangpalasa. Ano to, to, to? Nandito lang ako sa kalsada, mga idol. Umaabang talaga to. Eh, nag-aabang sa akin. Oh, ano, ano, ano. <laughs> Ito yung truck ko, mga idol. <laughs> Ayan lang yung ano namin, oh, site, oh, doon. Tapos doon ako maghahakot sa baba. Nakaabang lagi ito sa akin eh. Ayan, ang lalaki. Grabeng tuta nito, mga idol. Ang lalaki. Tuta ng Arabo. Ang lalaki ng mga kasko. Sigurado pag uwi ko nito, ang lalaki na to. Baka kalahating tao na to sa <laughs> pinapakain ko ito, mga idol, kahit kanin lang. Gustong gusto nila. <laughs> Nakakatuwa, mga idol. Nag-aabang talaga sa akin pag dumaan ako. Tuwing umaga yan, tanghali, hapon. <laughs> Bye bye! Mga idol, kahit umalis na ako, sumusunod talaga yan. Oh, sunod yan. <laughs> Hanggang doon sa kalahati, sa paghahakutan ko. Sunod yan. Oh. Nakikiamo. Pag mabilis-bilis takbo ko, hindi na sila susunod. Susunod yan pag mabagal ako, mga idol. No? Yung isa, ay, nag-iipot. <laughs> Ayan, sigurado. Susunod yan. Pag mabilis-bilis takbo ko, wala na, hindi na susunod. Bilis-bilisan ko na para, kasi, ayan, oh, lumalayo na sila eh, sa bahay nila eh. Susunod-sunod yan. Ang galing ng mga aso na to. Nakaabang sa aking truck. Kilalang kilala nila yung truck ko na simula nung binibigyan ko sila ng pagkain. Kanin lang, mga idol, hindi namimili ni. Nakaabang sila, nagsusunod yan, sunod sa akin. <laughs> Bye bye, bilis-bilisan ko na, napapalayo na kayo, di na kayo makabalik sa bahay nyo. Bye bye.